Yan, what's up guys? So, it's twelve thirty A M na po. Yan, twelve thirty A M na. At nandito pa rin ako sa labas. <laughs> Ayan, dito pa din ako sa labas. Ayan. Lumabas ako. Eh, bali, dapat matutulog na talaga ako. Na, pero, nung ano, nakapikit na ako. Ayan, na, basta nakapikit na ako eh, nakahiga na ako. Biglang, ano, di ako, di ako makatulog kasi nga, iniisip ko yung pagbibideo nga namin. Yung pagbablog nga namin. Kasi nga, nagplano kami na, ano, magko-content sana kami ng mga tropa ko. Puta, kasalanan to ng tropa ko, di pa ako pinatulog eh. Di ba nga, nagplano nga kami na, na gumawa ng content, maging content creator, and na ano kasi ako eh, na na-inspire ako nila, ano, nila Sir Gavin, Brusko Bros, ayan, sila Malupiton, tapos sila Cong T V. Ayan, na, na-inspire nila ako na ano talaga, matagal, matagal ko na talaga gustong mag-vlog, kaso nga, hindi matuloy-tuloy kasi wala, wala akong kasama, tapos tinatamad kami, walang, walang marunong mag-edit sa amin. Tapos, ayan, putyang gala, pinagawan, ayan, pin-, gumawa na kami ng YouTube channel, ng F B page, tapos, yan, mga tropa ko natutulog, sarap ng tulog nila, tapos ako, pag, <laughs> hindi ako makatulog, kanino, kanino pa siya iniisip, pero yan, lumabas na ako.
Wala kaming pakialam!
Ayan, sinimulan ko na, ayan, visit kayo. So, bukas pupunta ko sila, yari sila sa akin. Yan. So, ayun nga, yan lang yung video ko ngayon. <laughs> Wala lang, kwento lang ako. Ayan, so sana supportahan nyo kami. Small content creator lang kami. Sisimula pa lang kami guys. Ayan, thank you. Bye.